Magandang kaliwanagan muli, aking mga anak. Magandang magandang kaliwanagan sa inyong lahat. Uh, sino nga nanood kagabi sa kwento ni Doc Pilar? Sino nga nakinig? Pagpapatuloy pa ba? Mukhang uh, wala na yatang gustong manood eh. Makinig. Kung hindi na, mag-iiba na lang tayo ng topic. Gandang kaliwanagan. Ayan, shout out na naman yan. Mga nauna na, na nanood. Hmm. Anong naintindihan nyo doon? Mga huwag kayong magpapangalan na. Kwekwentuhan lang tayo ng tungkol kay pusa, aso, babaeng pusa, aso, si Unggoy, si Rabbit, at si Pagong. Unfair, di ba mga anak? Unfair, ano? Parang sa mga ibang uh, nasa mga inosente, siya pa yung ibang uh, nagbabayad ng uh, utang na wala namang ginawang uh, kasalanan. Ang, ang kwento natin dito, mga anak, ay tungkol sa pusa, ah, sa aso. Sa unggoy, wala tayong ibang uh, uh, binabanggit na mga pangalan, di ba? Si Rabbit, naku, mag-ingat kayo dyan kay aso. Nangangagat yan, patalikuran. Si unggoy yan, traidor yan, ano? Saka si Rabbit yan, tatakbuhan ka na lang yan ng, uh, yan, ah, ng, um, di yan na mapagkakatiwalaan. Mga kwan na yan. At ito naman si Pusa na matatakutin, di na umimik. Kawawa na naman yung mga mauulit. Magandang kaliwanagan. Ay, malalaman natin, Empress Kin Bulahan. Dito kasi, <laughs> natutuwa ako sa inyo. Alam nyo ba, tawang-tawa ako kagabi. At ang usapan topic talaga, uh, tungkol kay Jan, sa mga pagong, kay Pagong. Kaya wag niyong tutuladin si Pusa, ah, kung ano yung uh, nakita at nalaman para matigil ang mga kalukuhan nila aso, pagong, ay aso, unggoy. Eh, wag niyong tutuladin, ano anak?
Napakabait ng pagong na yan. Kung sino pa yung uh, mabait. Talagang uh, inuubos ng kalaban. <laughs> Ayan na naman si Joan Biloria Baliador. Dito pa nagpagamot sa Kwan. Loko-loko ka talaga. Dito ka pa nagpagamot sa uh, live natin. Eh, nagkikwentuhan tayo dito. Ganyan talaga. Bibitin-bitin naman a Christy Cortez. Alam nyo kasi mga anak, sa maniwala kayo sa hindi, si Doc Pilar ay hindi imposible na nakakausap ang mga espiritu, ang mga namayapa. Dahil yan anak, ang tinanggap ko, na, na misyon ko, tungkulin ko, sa ating amang lumikha sa langit. Kaya kaming mga, man, mga manggagamot, mandirigma, hindi rin posible na nakakausap namin ang mga diwata. Huwag naman ganoon, mga anak. Hindi na, wala namang kasalanan yung mga diwata. Ano? Laki namang kalokohan. Sila nga nagsumbong eh. Kaya nananatiling uh, ang mga inosente ang siyang naaapi. Saan yan, Mare? O, may tumawag sa akin ng Mayer, Mare. Dito Aurora ako, Mare. Mars. Ngayon po, wala pa yan sa part two. Pinapaliwanag ko pa yan. Yan kasing yan na uh, mga, mga magkakasama na yan, na si Unggoy, si Aso, si Rabbit. Di ko alam kung paano nila naakit o nakilala si Pusa. Dahil uh, kasi kung kilala yan ni Pagong, sabihin sana sa akin ni Pagong na kilala niya. Hindi ko kilala. Uh, eto anak, alam niyo kung bakit? Ngayon lang niya na-meet eh. Mayroon kasing niyang kalukuhan eh. Si Aso, si Unggoy at si Rabbit. Jocelyn Aguinaldo, oo, nandito ako sa bahay ko dito sa Aurora, hindi sa Abra. Ay, Nika! Katagay, ano yung kwento dyan? Nandiyan sa taas, basahin nyo na lang. Ngayon, etong si... Pogi kasi itong si Kwan eh, si Pagong eh. Eh siguro, siyempre maapil si Pagong. <laughs> Ikaw ba naman ang may tsura? Di siyempre, ikaw ang titignan, ano?
Itong magkakakilalang ito, di natin tatawaging magkakaibigan kung maaari. Kasi ang magkakaibigan walang iwanan, di ba? Kaya nung, um, nung tatawag ko yung espiritu ni Pagong, yun ang sinabi niya. Totoo yung sinabi ko. Ngayon, eh, tignan niyo po mga sitor. Dito sa mga live ko, dito pa nagpapagamot ang mga kapatid natin to. Anong gusto nyo? Dito ko na lang kayo gagamutin? O itutuloy natin yung kwento muna? Ha? Ay, salamat, Daisy Peleserta, dumating na yung order mo. Ngayon, siyempre, yung pinuntahan ni ni Kwan, papaliwanag ko pa lang to, pero yung part two nito, napakagaganda nito, ang tabayanan nyo. Ito ang tunay kay Doc Pilar, ang kwento ng uh, mga animal na yan. Mga pet na yan. <laughs> Ay, ayoko nang magbasa. Natatawa tuloy ako sa inyo, Nika Katagay. Hindi talaga kasing magkakasama ito, magkakasama. Pero laging hindi nila kasama sa kalukuhan si Pagong. Laging uh, mga yan, magkakasundo yan. Si Aso, si Unggoy, si Rabbit. Kaya laging nauhuli yan si Pagong eh. Pero si Pagong, magaling naman sa pangamoy. Kaya kung nasaan yung mga kaibigan niya <laughs> na, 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 na hahanap niya, unexpected na mahahanap niya. Kung wala sila doon, ay alam na niya. Ano? Ngayon po, nagkatuwaan na may uh, paroroonan. Eh, syempre, si Pagong mahilig yan na maligo, di ba? Dahil dyan talaga yung uh, mga lovers. Magaling lumangoy ang Pagong, hindi yan nalulunod. Mas magaling pang lumangoy sa'yo eh. Sa atin, di ba? Ano ba yan, Christy Cortez, Doc Darsum Tawan Signal? <laughs> Matalino pa si Pagong, pogi pa si Pagong. At saka take note, magaling lumangoy si Pagong. Ah? Sila Rabbit nga eh, ang hindi marunong lumangoy eh. Si Unggoy naman, di yan nakakatagal sa tubig eh. Tapos sabihin mo, ang nalunod si Pagong.
Wala akong pinapapangalanan dito. Ngayon kasi yung mga espiritu eh, yung nagsumbong eh. Kaya hindi ko lang alam yung uh, lugar nila. Si malayo eh. Libo-libo back and forth. Dito nga lang uh, libo-libo. Ngayon, nung nakausap ko si Pagong, kasi buhay o patay, mga anak, ay uh, akin pong uh, nakakausap yan kahit na nagnakaw ka pa, kung ikaw nagkasala. Pwede ko namang tawagin yan eh, si Aso eh. Si Pagong sa si Rabbit, kung talagang totoo yung sinasabi nila, yung kaluluwa nila eh. Eto namang si Pusa, di ko alam, baka nagustuhan niya naman yung <laughs> ginawa nila. Bakit niya, eh, bakit niya, kwan, ha? Tinago. Ngayon, yung time na yon, isang araw, iba kasi yung dating talaga ni Pagong eh. Simple lang yan. Si Pagong na yan. Pero sa mga hubog ng mga mata, sa mga kwan ay may ibang aroma na wala kila aso, wala kila unggoy at rabbit. Ngayon po, <laughs> ni kakatagay, sinortcut mo na. Ah, pero hindi mo alam ang nangyari. <laughs> Ha? Kaya siguro tinago sa lupa kasi alam nilang marunong lumangoy. Huwag niyo akong pinapatawa, mukhang hindi na tayo hindi na tayo serious dito. <laughs> Tignan niyo tuloy, dapat yung nagkikwento yung serious. Ay, i-delete ko yata ito, uulitin ko. O ngayon, mabait yan. Kahit na magba, medyo may kabagalan si Pagong kasi nagsisigurado. Pero matalino pa rin sila Matching. Matalino. Doon magaling si Matching eh. Magdipit. Diba? Ay, Joanne Biloria Balyador, nagkwekwento si Doc Pilar. Ano, gagamutin ko na yung paa mo dito sa live. <laughs> Ikaw naman, may section tayo ng gamutan. Punta na lang kayo dun sa pre-consultation. Gawin yung sasabihin ko dun, magagamot kayo. Daisy Pelesarta. Natatawa tuloy. Ayan. Share-share nyo kasi wala. Wala naman, ang daming nagwawats tapos wala <laughs> namang nagre-react. Kukunti naman, tapos wala na mga, paano? Oo.
Ano po? Nawawala tuloy, hindi ko lang babasahin yung mga chat nyo. Basta i-share nyo to, ah, i-share nyo. Hindi ko ga, ay, <laughs> hindi natin maikukuan yung part two niyan. Napakaganda. Ah? Doon kasi sa lugar na yon, napakaganda, napakaganda. Mga napakagandang mga tanawin at nakikilala din dito sa Pilipinas na isa rin yun niya magandang tanawin. May mga maluwang na katubigan, maraming uh, lugar na may mga kakaiba talaga. Pero doon sa meeting place nila Pagong, ay ang hindi lang na, hindi ko lang, uh, hindi lang nila nasabi sa akin or hindi ko lang na alam na hindi ko nakita dahil hindi ko naman binuksan yung vision ko that time. Yung sinabi lang, binilin lang sa akin ng mga banal na na diwata. Meron daw silang nakitang maliit na liwanag. O, eto. Kawawa kayo dyan, lagot kayo dyan. Huwag niyong sasabihin na kinuha ng tubig si Pagong, ha. Iniinsulto niyo siya. Tubig yun, kukunin niya si Pagong, eh doon nga nakatira. Okay. Ngayon, hello Sir Tito Paris. Gandang kaliwanagan. Ngayon, andyan na naman. Pag nagkwekwento ako, tumatawag lagi yung guro natin.
Ay, nya theater din na data ni Haron eh.
Ah... Uh, <laughs> Nika, wag kang tatawa dyan para hindi matatawa si Doc Pilar. Eh, yung tawa mo pa naman eh, parang uh, nakikita ko eh, halakhak talaga. Ngayon, doon sa part na yun na may maliit na kubong luma, kakaibang yung kubong luma na yun eh, na maliit. Matalas naman yung pang-amoy ni Pagong. Asa na kaya yun? Sabi nila, dito kami magmi-meeting place. Ah, nandun. Tignan ko nga ron. Ngayon, nung pumunta siya, eto yung karagdagang pagpapaliwanag ah. Nagulat ngayon si Pagong. Kala ko ba, ang gagawin natin ay uh, maliligo. Bakit sino siya? Bakit nagdala kayo ng pusa? At saka anong ginagawa niyo kay pusa?
Alam mo naman yan si Rabbit. Pinagpapatuloy at saka ni Pagong ang kanyang ginagawa. Gustong gusto kasing mag-enjoy niyan eh, si Pagong eh. Ay si Kwan, si ano na yan, si Unggoy. Mga gustong gusto niyan yung mga kakaiba eh. Matching yan talaga eh. Nagpapatawa kayo, bilis-bilisan mo, kabsat. Pinapaliwanag ko yung part one. Ngayon, medyo malayo yun, yung pinuntahan nila. Talagang uh, tinaguan pa nila si Kwan eh. Si Pagong kung maaari. Eh, matalino si Pagong. Kilatis na kilatis niya tong tatlong kalokohan na to. May dala, dala pang sorpresa. Ang akala nila, eh, mapapasakay nila si Pagong. Iba ang puso ni Pagong eh. Sa mga puso ng mga to eh. Dahil lumaki siya na matulungin na anak. An? Meron din konting uh, pagka changeable minded yan. Yun ang nakikita ko eh. Sumusunod pa rin yan sa mga magulang. Pag ano yung sinabi, opo. Papaalam pa rin yan. Hindi katulad ni Matching at saka ni Rabbit, saka ni Aso, na lucky go, happy gang. Yan, nawawala tuloy yung signal. Parang ayaw yata ni ni Kwan.